Sa liblib na bayan ng San Mateo, may isang bahagi ng kagubatan na hindi na pinupuntahan ng mga tao. Doon daw kasi madalas marinig ang iyak ng sanggol tuwing hating gabi. Mahina sa simula, pero habang lumalalim ang gabi, nagiging mas malakas, mas malungkot, at mas nakakatindig balahibo. Maraming beses nang tinangkang hanapin ng mga taga-baryo ang pinagmumulan ng iyak. Ngunit tuwing may lumalapit, bigla itong tumitigil. Parang alam ng kung anuman ang umiiyak na may tao nang paparating. Isang gabi ng malakas na ulan, si Aling Tasya, isang matandang balo na kilala sa baryo bilang mapagmalasakit, ay nagising sa tunog ng iyak. Sa unang sandali, inisip niyang baka may iniwang bata sa may kakahuyan. Lumipas ang ilang minuto, ngunit hindi pa rin tumitigil ang iyak. Napabuntong hininga siya at nagpasyang tignan ito. Bitbit ang gasera, tinahak niya ang maputik na daan patungo sa gubat. Sa bawat hakbang, lumalakas ang iyak. Ang tunog ay parang nanggagaling sa lahat ng direksyon, tumatagos sa hangin. Ang malamig na simoy ng gabi ay tila may dalang bulong na hindi niya maintindihan. Nang marating niya ang ilalim ng isang lumang puno ng balete, doon niya nakita ang sanggol. Nakahandusay sa lupa, walang saplot, nanginginig sa lamig at nababalutan ng putik. Sa awa, lumapit siya at yumuko. Sa sandaling iyon, napansin niyang mainit ang hangin sa paligid at ang apoy ng gasera ay kumikislap-kislap na parang may gustong umihip. Kinuha niya ang sanggol at pinahid ang putik sa mukha nito. Ngunit biglang tumigil ito sa pag-iyak. Napatitig si Aling Tasya sa bata at sa liwanag ng gasera, nakita niya na ang mga mata nito ay hindi karaniwan. Pulang-pula, tila nagliliyab. Ngumiti ang bata at unti-unting nagbago ang anyo. Ang maliliit nitong kamay ay humaba, naging matutulis na kuko. Ang bibig ay bumuka ng malaki, lumitaw ang matatalas na ngipin. Bago pa man siya makasigaw, ay narinig na lamang sa dilim ang tunog ng paglapit at paglaplap ng laman.
Kinabukasan, natagpuan ng mga kapitbahay ang gaserang nakabagsak sa lupa. Patay ang apoy. Sa tabi nito, may mga yapak ng sanggol na papunta sa kailaliman ng gubat. Wala na si Aling Tasya at ang lupa ay may mga bakas ng dugo. Mula noon, walang lumalabas kapag may naririnig na iyak ng sanggol sa gabi. Sabi ng matatanda, iyon daw ay hindi bata, kundi ang tiyanak, kaluluwa ng sanggol na namatay ng walang basbas, naghihingi sa mga may mabuting puso na nahuhulog sa awa. At tuwing hating gabi, kapag may maririnig na mahina at malungkot na iyak mula sa gubat, natutunan na ng mga taga San Mateo na huwag sumilip, huwag makinig, at huwag lumapit. Dahil sa dilim, ang awa ay maaaring maging dahilan ng kamatayan.